Maaga pa tayo mga bossing nagising mga bossing para silipin naman natin yung ating mga tanim mga bossing. May dala-dala tayong abono dyan mga bossing para abonuhan natin yung ating tanim na talong. Kasi matagal na natin hindi na puntahan itong ating tanim na gulay, ano? Kasi medyo masakit yung ating paa. So ito nga, nadaanan natin itong ating pomelo na sumayad na yung sanga niya sa bigat ng kanyang bunga. So ayan, di natin nabawasan yung kanyang bunga. Tinisting lang naman natin ito mga bossing, itong ating pomelo, ano. Unang bunga niya pa lang ito. So ayan, binabawasan natin ito para hindi mabali yung kanyang sanga. So alanganin pa talaga itong ating pomelo gawa nung medyo maliliit pa yung mga sanga niya, no? Tsaka yung puno niya. Mga isang taon pa siguro ito, 2 taon, para pabungahin talaga siya. Kapag ganito naman kalaki mga bossing, dapat ito ang bunga niya ay mga 20 piraso, 10. So yan, para hindi masira yung ating pomelo. Bigyan muna natin ng konting abono ito mga bossing para matesting natin itong ating pomelo, ano, kung matamis din ba itong ating tanim na pomelo.
Talungan,
So ito yung ibang talong natin mga bossing, bagong tanim, ano, medyo maliliit pa ito. So ayan, paika-ika tayo dyan. Gawa nung medyo masakit pa yung ating paa dyan. <clears throat> Talaga pinilit lang natin pasyalan itong mga tanim natin kasi sayang din naman, ano. Kapag masira ang talong kasi kapag mga 3 araw hindi mo bisita ay marami na mga pumapasok na mga insekto. Katulad ng mga uod, ano, yung dulo niya ay bigla lang ng ano, nalalanta. <coughs> So ayan, kahit paika-ika, pinipilit lang natin ito mga bossing. Pailan-ilan lang naman itong may bunga natin na pomelo mga bossing. Eh talagang ito lang nauna bumunga yung tatlong puno natin yung ba dito yun o 5 pirasong puno. So yan o, sayang din naman tanggalin. Titestingin lang natin ito kasi medyo magulang na rin, ano, malapit na mahinog. <coughs> Oh, matagal makausad mga bossing. Masakit talaga ang ating arthritis dito. Oh, karoon na tayo ng arthritis dito sa bukid. Hanggang ngayon magbubukid pa rin tayo. Kasi love natin ang magbubukid. So yan, medyo malalaki na nga iba tong talong natin, oh.
<clears throat>
Ito, matapas ang ibang saging kasi tulay ang ating partner.
Ito yung mga nauna nating tanim mga bossing. Na akuhaan na natin ito ng panggulay-gulay. Hindi talaga maganda ang bunga ng talong pala pagka medyo nalanduan sila ng mga puno. Kumbaga nasilungan sila. Kukunti magbunga. Hindi katulad nung talagang awan, masinagan ng araw.
Bunot tayo mga bossing ng talong. Sideline para sa mga estudyante natin.
So ito, medyo tipid magbigay ng bunga ito.
Kasi wala po tayong obra ngayon kaya ito lang sideline.
Kaya inalagaan lang natin para pang konsumo lang natin ito mga bossing. Kung may suro-sobra, di pwede naman natin pambinta. Sayang din naman kasi yung bakanting lupa. So yun, malulusog naman yung ating talong, malalapad yung dahon, tataba, kaya lang mahina magbigay ng bunga. Hindi ko alam dito kung dahil ba sa nahulungan or talagang sa binhi siya. Ito naman yung pangalawang tanim natin, ano, mayroon na rin bulaklak ito.
Medyo mahina magbunga itong ating talong mga boss. Malambot siya pero kunti ang bulaklak.
So yan, oh, hindi sabay-sabay kasi itong tanim natin, paunti-unti.
Siguro hindi pa talaga ano, kabuylo ano.
<coughs>
So dito sa kabila natin mga bossing, naglilinis na rin sila ng kanilang palayan.
Maganda kasi gawa nung ano, alaga sa ulan, ano, basa lagi yung lupa.
So yan, linis na oh.
Dito naman sa kabila natin mga bossing, eh, nag-prepare na sila dyan para sa pag-sabog ng palay.
Bahay natin. Maganda yung kuha ng ating tanim gawa nung laging basa yung lupa.
Palaya naman dyan sa kabila. Dito sa atin, tinamnan na lang natin ang pomelo ito para hindi na tayo ano,
So ito, pangkonsumo lang ito mga bossing yung ating tanim na gulay ano. Para hindi na tayo bibili sa merkado.
ulit ng ulit ng tanim. Kasi pagpalay kasi, kada cropping, magtatanim ka.
Tapos na rin yung ating tanim na kamote mga bossing. So yan, wala na tayong mabunot.
Pero mahirap dito ang tubig.
May mga puso ng saging mga boss.
Tubig ulan lang talaga asahan.
Oh. Wala tayong dala panungkit.
Kaya tinaniman na natin ang mga
No? Ulam na sana yun.
puno ng pomelo para may laban sa init, ano, kung dumating may tag-init.
Oh, hindi na nagabasan yung ating ano, tanim.
So ayan, ulam na sana yun. Wala tayong dalang panungkit yan. Yung puso ng saging.
Tara!
May ibang saging dito mga bossing. Tinatanggal ko na para makabuylo yung ating pomelo. So ayan, mayroon pang natira nga kamuting kahoy dito mga bossing. Pubunutin na natin, ano. Kasi inuunahan tayo ng mabait dyan. Langan pa nga sana ito sa kwan niya, pero bunutin na natin habang mayroon laman pa, no? Para makatikim naman tayo.
Naunahan na. Dapat ubusin, sayang.
Pailan-ilan yung laman eh. <clears throat> Libre na tayo ng merienda nito mga bossing.
Ayan na po, natabunan na ng bunot.
Kaya mga bossing, maraming salamat lagi sa panonood na aking in-upload na video. Sa pag-subscribe.
Wow, laki bunga ng
So ayan, maraming salamat po.
bunot. Ay, nakain ng ano. Putol na. Ayan, nakain na.
Oh, bulok na.
Wala na.
Oh.
Okay.
Ayan, nakuha namin sa
So yan lang ang nakuha natin mga bossing ano.
tayo.
Konti.
Wow.
So yan, ayos na rin yan. May pangalaga na tayo. Ah, mahirap maglakad pag masakit ang paa. Ay, pauwi na tayo. <clears throat> Medyo makambong na naman yung damo dito sa ating tanim mga bossing. Mabilis lang lumago yung damo. Mga 2 linggo pa lang siguro to bago tayo nag-spray ng herbicide dyan.
May mga bunga din pala dito.
Pero ito na naman, malago na naman yung damo.
Ha? Puso pa ulit doon, no? Magulang na ba yan, no? Langanin pa, no? Ha?
Kaya medyo may natanawan tayo dyan na medyo magulang na na latundan.
Tabasin mo. Pare.
So, titibain na natin ito mga bossing.
Oh, dandahan. Patay.
Wow!
Ah, lakas ah.
Biglang bagsak eh, no? Hindi man lang inalalayan.
Yan, kasi madritsuhan pa mo. Tama na. Gulang na, no? Medyo maliliit lang, ano? Tama na. Ay, puso pa sana, oh.
So, okay na.
Pang-ulam. Hindi abot. Wala tayong panungkit. Mayroon pa doon nga eh. Sa kabila eh. So, yan. Mayroon pang isa. Oh, sige, tabasin mo na. Pwede na yan. Bow! Ingat. Dandahan. So, yan. May dalawang buhig, ano. Medyo maliliit lang ito. Isa. So, yan. Wala na. May bit-bit pang kamuting kahoy.
Puso lang. Puso na nga madilim. Tapasin natin ang dahon.
So, ito. Itik din sa bunga yung isang puno na ito. Malapit na ito mahinog mga busing, oh. Titikman na natin ulit itong bunga ng ating pomelo, ano. So, yan. Tataba ng saluyot. So, ayan mga bossing, good morning po. Maraming salamat sa panonood lagi ng aking ina-upload na video, ano. Yan, salamat din po sa pag-subscribe ng aking YouTube channel. Ito. Isang taon pa mga bossing, ayos na itong ating pomelo, ano. Pabungahin na natin ito. Yan, gulay. Kahit saan dito, maraming saluyot, ano. Libre na tayo sa saluyot sa gulay.
Ang dikit
Yan, laylay na yung sanga, ano. Dapat may tukod.
Hindi nakapatong na.
Ayan.
Sa
Ah.